Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. PSSG Ram Pertoliano po ng Eastern Police District ng Mandaluyong City Police Station. Gusto ko lang po iparinig sa inyo isa sa mga napakinggan kong kanta ng aming kasamahan sa serbisyo. Tara, panoorin natin.
Dakilang lahi nasa iyong tangi, pag-ibig ko, inang bayan. Isinumpa ko, o Pilipino, gagaling ang sugat ng iyong nakaraan. Na
Ang kantang ito ay Dakilang Lahi na rendition ng ating kasamahan sa serbisyo na si Patrolman Giselle Sakmar ng National Capital Region Office at isa din sa NCRPO contender ng Singing Cup Philippines 2024. Mula siyempre sa pamumuno ng aming mahal na Regional Director na si Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr. At sa solid na sumusuporta ng ating mga followers at mga kabaro, inaanyayahan ko po kayo na i-follow, like, share, subscribe ang PKG, tagapag-ugnay, pangkat sa pag-unlad ng ugnayang pulisya at pamayanan. At i-follow, like, share, subscribe na rin po natin ang mismong video na to ni Patrolman Sakmar, ang ating NCRPO Singing Cup Philippines 2024. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Mabuhay po tayong lahat.